Ito po sana ang aking lulutuin at para sasabawan natin. Pero naisip ko nung makita ko ng uh, isda eh parang nagbago at nagkuli ako. Hindi na ito gagamitin ko, hiniwa ko na lamang pero itatabi ko po. Ang gagawin po natin eh kahit anong klaseng isda ang ilagay nyo eh, ayos lang. Kahit nga tinapay, okay. Basta lalagyan po natin ng mga mura-murang gulay eh at sasabawan eh, tiyak na magugustuhan nyo. Panalo!
Nagprito po ako ng dalawang pampano at sasama natin dito sa ulam na lulutuin ko.
Mainit ang mantika, lagay natin ang sibuyas and luya. O, gisa natin yan. O, tapos ilalagay natin ng maraming kamatis. Dalawang malaking kamatis po ito. O, bawang. Maraming bawang.
Pasensya na po, inuna ko muna ang sarili ko kaysa sa bawang.
Takpan muna natin sandali. Lutuin po muna natin yung aromatics natin.
Paglanta na po yung bawang, sibuyas, kamatis.
Lagay na natin itong ating miso.
Misong Koreano o Hapon po itong isinama ko, hindi yung katulad ng nabibili natin sa palengke.
Kalagay ng miso.
Yung kasing nabibili sa palengke, maasim.
Konting paminta.
Di po ba?
Patisan nyo na po. Konting patis. Tapikin nyo ng asukal. O, ligisin natin yung miso.
Sigurado po ako may ganiring miso sa Pilipinas na nabibili ah.
Lagay po natin ang sabaw.
Lakasan nyo po yung apoy.
O, halo ng konti.
Ali yung kamatis lang po ang gagawin nating panigang.
O, hayaan natin kumulo yan ha. Takpan natin.
Ilakas nyo po yung apoy at kumulo agad.
O, kumukulo na. Ilalagay ko na po itong ating pampano. Alam nyo, itong pampano, ipinrito ko sandali eh.
Pasintabi na po sa mga kaibigan natin na wala sa budget ang isdang pampano.
Para po hindi malabog. Kasi pag pinapakuluan, minsan nagkakalurat-lurat yung isda eh. So in this way, hindi po kaagad siya magkakalarot-larot. Kasi nga, intact, ipinrito ko eh. O yan. Wala po akong mustasa, wala akong pechay. Ito lang ilalagay ko ha. Spinach, wala rin akong kangkong. Alam nyo naman, mas mura ang spinach dito sa Amerika kaysa sa kangkong o malunggay. Hindi ko na nakita yung pampano. <laughs> I-press-press lang natin ng konti. Huwag nyo nang haluin at baka madurog yung isda. Pinapaibabaw ko lang para makita nyo may isda yung isinigang ko. Sarap! Tignan nyo nga oh. Mainit pa yan. Kumakain po ba kayo ng pampano? O isa pa. Yan. Sabawan pa natin. Kahit anong panahon. Mainit, taglamig, basta sinigang. Okay. O baka gusto nyo dumaan. Ano po masasabi nyo? Sana'y nagustuhan nyo. Simple at kokonti lang ang rekado nitong ulam na ibinahagi ko sa inyo, di po ba? O basta maglalagay po kayo ng comment kung ano masasabi nyo. Kadalasan, binabasa ko po yan at kumukuha rin ako ng idea sa inyo. Eh minsan po kasi hindi rin ako nakakaisip kung ano susunod kong lulutuin eh. Salamat po dun sa nagbibigay ng idea. Hanggang sa susunod, si Ron Bilaro po. <laughs>